Iniimbestigahan na ng mga pulis kung saan nanggaling ang mga bungo ng tao na nakita sa San Jose Del Monte sa Bulacan kamakailan. Ang detalye sa report ni Vel Custodio.
Ito ang mga litrato ng limang bungo ng tao na natagpuan ng isang caretaker sa barangay Tungkong Mangga, San Jose Del Monte City, Bulacan noong July thirteen.
We received a call from a concerned citizen. Um, siya po ay isang uh, resident dun sa area. Tapos habang binabagtas niya po yung road na yun, yung Liana Road na yun, nakita niya yung box na nakasealed. Tapos curiosity, uh, binuksan niya yung box. Then nakita niya nga yung laman ng uh, box na yun.
Agad namang inireport ng mga residente sa mga otoridad ang nadiskubring mga bungo.
Initial dun sa, sa physical uh, nung, nung box, nung pagkakita ng ating crime laboratory, uh, malinis naman yung mga mga five skull. Malinis siya, tapos parang kwan siya, parang hindi siya galing sa mud or whatsoever. So malinis na malinis.
Lingid naman sa mga lumalabas sa balita, ang packaging tape na nakita sa larawan ay ang pinangsil sa box at hindi ito nakadikit sa mga bungo ng buksan ng mga otoridad.
No, no. Uh, ang duct tape na yun, yun yung pinag uh, pinag-seal dun sa box.
Sa nakalipas sa buwan, may mga napaulat na nawawala sa San Jose Del Monte pero nahahanap at nakakabalik naman sa pamilya.
May mga report na gano'n na nawawala pero naglalayas lang mga anak nila, na ibabalik namin yung mga anak nila. Mostly yung mga, ayun, nagkakatampuhan sila, mag, mag-ina, mag-ama, yung gano'n ang mostly na case dito. Pero yung mga nawawalang, wala po kaming case sa, dito sa San Jose Del Monte.
Kaya patuloy pa ang investigasyon kung saan at kanino nanggaling ang naiwang kahon na may lamang mga bungo. Kaugnay nito, sa parehong araw din isinagawa ang search and retrieval operation sa Taal Lake sa mga nawawalang sabungero. Hindi kagaya sa Taal Lake kung saan kilo-kilometro pa ang nilalakbay ng mga otoridad upang mahanap ang mga labi o mga bungo na mga iniuugnay sa mga missing sabungero. Dito sa San Jose Del Monte, Bulacan ay nasa tabing kalsada lang mismo sa Liana Road inilagay ang selyadong box na may lamang limang bungo. Dinala na sa Camp Crame ang mga labi para sa anthropological, odontological at D N A examination. Kung magtutugma ang D N A results sa mga pamilya ng missing sabungero, posible umanong iugnay ito sa kaso. Tinitignan din ng pulisya kung may koneksyon ito sa posibleng paggamit ng mga buto para sa pag-aaral sa medisina. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.